Hello, magandang araw po sa ating lahat. Nagbabalik po ang inyong lingkod at uh, mayroon pa akong ibabahaging video sa inyo. Uh, after po ito ng uh, hearing ng uh, Quadcomm noong Miyerkules na kung saan nga ay nagsalita daw si uh, uh, Benny Abante o yung uh, <clears throat> isang pastor na congressman na ito na kung saan ay uh, ang sabi ng uh, nag-vlog na ito ay pinagyayabang daw niya na bumoto yung mga pastor ng uh, Baptist Church sa kay uh, dating Pangulong uh, Duterte, kaya uh, isa ito sa nagpanalo nung eleksyon na yon. So dito sa video na ito, nag-react daw ang mga pastor ng uh, Baptist dahil uh, tila walang katotohanan yung uh, mga pinagsasabi ni uh, Congressman Abante doon sa Quadcomm hearing na kung saan ay uh, parang uh, ibinabalik niya kay uh, dating Pangulong Duterte na isa siya sa nagsuporta noong uh, panahon ng eleksyon. So para mas maganda at uh, panoorin natin itong uh, video ng isang vlogger na ito na kung saan ay nagsalita rin uh, kaugnay dito sa mga binanggit ni uh, Congressman Abante sa hearing ng uh, Quadcomm.
Mga kabida, isang magandang oras po sa inyong lahat at once again, welcome po dito sa aking channel. Ito, maganda po itong pag-uusapan ho natin. Ano po, no? Yung reaction ho ng ilang pastors at members ho ng Baptist Church doon ho sa naging pahayag ni Congressman Benny Abante, ano po, no? Nung nakaraang Quadcomm hearing nung Miyerkules, kung saan po ay naging bisita po itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ano po, no? Nag-react kasi yung mga pastors at yung ilang members ho ng Baptist Church, mga kabida, dahil parang pinagyabang ho ni Congressman Abante yung uh, dala o dinalang boto ho ng Baptist Church
I believe in your cause. I believe in your plan. And because of this, Mister President, I work hard to campaign for you. Many of the pastors of the Baptist community voted for you. Gusto ko pong mala- marinig ito ng mga D D S trolls at D D S vloggers na tumitira sa amin at sinisira ang aking reputasyon. Gusto kong sabihin sa kanila, ilang boto ba ang ibinigay nyo kay former President? Ako po, Mister President, libo-libong boto ang binigay namin sa inyo. Nagpasalamat ba kayo sa akin? Hindi.
para ho kay Digong noong twenty sixteen elections, ano po, no? Eh parang nung narinig ho daw nila yung sinabi ho ni Abante, mga kabida, eh parang kinikilabutan po sila, ano po, no? Dahil ho, hindi ho daw totoo yung sinabi ho ni Congressman Abante na dahil ho sa kanya, eh bumoto at binoto ho ng mga pastors at mga membro ho ng Baptist Church itong si Digong.
Ang sabi ho ng isang uh, open letter, may open letter kasi, no, na nabasa ko po sa Facebook, no, from a certain Francine o Francie uh, Perez. Yan po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Yan po, no? Uh, yung pong open letter, address po kay Congressman Abante, mga kabida. At sinabi ho dyan sa open letter na yan, na hindi ho totoo yung sinabi po ni Congressman Abante, ano po, no? Dahil ho, eh, kung nagdesisyon man sila, o kung nagdesisyon man itong pastor na ito, na bumoto kay dating Pangulong Duterte, eh, dahil ho dun sa kanyang love at trust po kay dating Pangulo, at hindi ho dahil doon sa uh, pag-udyok o pagkumbinse, no, ni Congressman Abante doon ho sa kanya, ano po, no? At yun din yung uh, reaction din ng ibang mga pastors at uh, ibang mga miyembro ho ng Baptist Church. Dahil ho, ang sabi ho, Uh, meron ho isang panayam, itong Brigada News F M Davao, sa isang pastor po, a certain pastor Pareja, ano po, no? Na ang Baptist Church daw ay meron hong tinatawag ho na independence, no? Kumbaga, uh, when it comes to choosing their leaders, lalong-lalo na during election po, mga kabida, eh, meron ho silang independence. May kalayaan o may kalayaan pong pumili, no, kung sino yung gusto nilang piliin bilang leader ho ng bansang ito, ano po, no? Okay? So, hindi ho katulad ng Iglesia ni Cristo, mga kabida, na meron hong isang, uh, yung one voice lang po, no? Kung, kung, kung ano yung sinabi ho ng pinakataas na leader ho ng I N C, eh yun na yung susundin doon sa ground. Hindi katulad yung Baptist uh, Church, sabi ho ng isang pastor, sabi ho ni Pastor Pareja, ano po, no? Kaya nga, hindi ho totoo yung mga sinabi ho ni Congre- uh, Congressman Abante, ano po, na dahil ho sa kanya, eh, bumoto, kaya bumoto yung mga pastors ng Baptist Church. Eh, nagyabang lang talaga itong si Abante, ano po, no? Kumbaga, uh, binuhat lang niya yung kanyang sariling bangko, no? Eh, dahil ho, siguro gusto siyang magpabilib doon kay dating Pangulong Duterte, no? Para ho, mayroon lang ho siyang masabi doon, ha? Doon sa dating Pangulo, mga kabida. Eh, talagang malakas ang apog nitong si uh, Mister Abante po, mga kabida. Kaya nga, yun, nasabi ho niya, no? Yung ganong klaseng uh, mga salita, no? Doon ho sa dating Pangulo. Pero sa totoo lang talaga yan, ha? Uh, isang hypocrisy kasi yun eh, no? Hipokrito, yung ganong klase yung attitude po ni Congressman Abante. Mantakin niyo, mga kabida, ano po, ito po yung isang revelation po ni Pastor Pareja na, di ba alam natin na galit po itong si Congressman Abante po doon sa uh, mga taong nagmumura, lalong-lalo na po kay dating Pangulong Duterte. Kaya kung napansin ho ninyo nung Quadcomm hearing po nung Miyerkules, eh, nung kanyang pambungad na salita, no, nitong si Congressman Abante, eh binalaan po niya itong si dating Pangulong Duterte, ano po, no, na wag na wag magmura habang uh, ginaganap yung Quadcomm hearing, ano po, dahil ho, meron ho silang rules dyan ho sa House of Representatives, ano po, no. So kung titingnan mo yon, kung uh, paniniwalaan mo yung sinabi ho ni Pastor Pareja, mga kabida,
Kaugnay pa rin po sa Quadcomm hearing na kung saan dumalo ang uh, dating Pangulong Duterte, uh, nagsalita naman ang kanyang uh, abogado o spokesperson na si uh, Attorney Panelo hinggil sa mga binitawang uh, salita ng Pangulo na kaugnay sa war on drugs o sa E J K. Kaya uh, ito yung uh, paliwanag ni Attorney Panelo uh, kaugnay doon sa hearing na naganap na iyon. At uh, panoorin din natin ang uh, kabuuan ng uh, kanyang uh, video na ito.
But anyway, teka muna, I'd like to say something about ano eh, yung, yung assuming full and legal responsibility. Hindi sila nakakain. Maliwanag naman ang sinasabi ni Presidente. His policy when he was president was he placed on his shoulder the success or failure of the war on drugs. So any consequences arising therefrom, he will assume responsibility. Kaya sabi niya, kung nagkamali yan dahil inutos ko, hindi isama niyo ako sa demanda kasi ako nagutos. But ang problema, hindi yung palaging nakaka- oh, nakakalimutan, hindi natatandaan, na from the very beginning, yung kanyang utos is predicated on law. What was his utos? I'm declaring war on drugs. Do your jobs as policemen. Arrest them, bring them to jail, and prosecute them. If they resist arrest, then huwag kayong darating ditong bangkay because under the law, you're justified to kill. That is the order of the president. Yun ang palagi nakakalimutan eh. Ang palagi inuulit-ulit nila, I will kill you. You know, when you say, I will kill you, it's not a crime. Ilang ulit niya nang sinabi yan, tinatakot ko lang at marami nga natakot eh. Alright. Number two, pag sinabi niyang, I assume full legal responsibility under the Constitution, the President is tasked to protect the people. Kaya nga sinasabi niya, I did it to protect the people. Pero yung sinasabi niyang war on drugs is predicated on a legal ground.
Huwag natin kalilimutan na palagi ang utos niya, arestuhin niyo pag nag-resist, saka kayo gumamit ng dahas because that is allowed under the law. Eh, ang problema, pinagpipilitan nila na, hindi, sinabi mo, you're assuming responsibility legal. Kaya sinasabi ni Presidente, if you cannot transfer criminal responsibility doon sa akin, eh siya kung pumatay, ba't ninyo ako isasama? Unless, unless, conspiracy is proven. Eh, yun ang sinasabi nila, may conspiracy. Kaya nga, di ba, he has been daring, if you think I'm guilty, nakakonspire ako, why don't you file the case? But until now, nobody, nobody has filed the case. Simply because, kasi hindi naman totoo. Isa pa, hindi ba kanina pinakita ron? Sabi ni Marbil, ha, P N P chief, marami ang napatay na pulis. Marami ang injured.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like na lang po at kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, uh, isubscribe niyo na rin itong ating uh, channel para updated kayo sa bawat video na ating ibinabahagi dito sa channel na ito. Sa mga nais po magbigay komento, opinion o reaction, mag-comment lang sa comment section ibaba ng uh, video mismo na ito. Marami pong salamat sa patuloy niyong uh, panonood. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.